Hello, good day po, no? Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang panahon ng Crispa Toyota, no? Sa mga nung 70s at early 80s, no? Iba talaga ang datingan ng PBA nung araw, no? Kasi naalala ko yan kahit ako fans ako ng PBA nung araw, no? Lalo na ang gusto ko noong araw eh Crispa, no? Ganito ang mga sitwasyon nung araw, no? Pag may laban po ang Crispa Toyota, siyempre makikita mo yan nung araw sa Rizal Coliseum, punong-puno po yan, sa Araneta rin, ano? Ngayon kami naman po eh nanonood lamang sa TV. Ngayon po, pag naglalaban ang Crispa Toyota, maririnig mo ang mga tao sa bahay nila nagsisigawan, naghihiyawan. Lalo na ang mga Toyota. Lalo na yung mga fans ng Toyota, grabe, nakakatuwa sila talaga, no? Eh kami, Crispa kami nung araw, talagang grabe ang hiyawan. Tas nagpaparinigan pa ang minsan katapat mo, katapat ng bintana mo yung bahay ng mga Toyota, tas meron mga Crispa rin, talagang maririnig mo sa buong street, no, nagsisigawan ng mga tao. Talagang grabe talaga, iba talaga ang datingan ng PBA nung araw, no? Tsaka lalo na pag championship, nako Diyos ko, Jaworski, Atoy Co, Philip Cezar, sino ba mga sikat noon? Ang dami, Arnaiz yan, siyempre. Ngayon, pag championship, lalo na pag finals, grabe talagang sigawan. Ngayon ang mangyari, pagtapos ng laban ng Crispa Toyota, lalabas pa sa kalsada, magkikwentuhan pa. Ganyan kagrabe ang mga tao. Talagang iba talaga ang suporta sa PBA. Talagang super talaga. Nung isang beses pa lang ako nakapanood ng PBA ng live, no? Sa Rizal Coliseum, talagang makikita mo punong-puno ang tao. Kaya grabe talaga nung araw kung yung mga ibang kabataan dyan hindi na inabot, no? Lalo na, siyempre, ang Jaworski, ano? Lalo na yung Ginebra, kasi kaya sikat ang Ginebra, identified kasi kay Sonny Jaworski po yan, no? Lalo na during that time, yung ibang-ibang Crispa player kasi naglipatan na yan sa Ginebra, sila Cesar, alam mo, may mga Crispa players na lumipat na rin po sa Ginebra. Kaya grabe po talaga. Kaya hanggang ngayon, ang Ginebra ay sa lahat ng team sila ang pinakamaraming fans kasi identified siya kay Jaworski. Kaya talagang ganyan kasikat po ang Ginebra dahil kay Jaworski. Ayan lang po, at least may idea kayo kung gaano talaga kasikat ang PBA nung araw, lalo na nung Crispa Toyota days, no? Thanks for listening. God bless po.